Angelica Yulo, inimbitahan ng lumahok sa Mrs. Philippines Pageant. Nagkaroon ng usap-usapan sa mundo ng showbiz at pageantry hinggil sa posibilidad na sumali ang kontrobersyal na ina ni CarlosYulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist, na si AngelicaYulo, sa Mrs. Philippines Pageant na magaganap sa Marso taong 2025. Ang balitang ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga, dahil sa kilalang reputasyon ni Angelica at sa kanyang naging papel sa buhay ng kanyang anak. Ayon sa mga ulat mula sa Manila Bulletin, ang presidente ng Mrs. Philippines Organization ang aktwal na nag-anyaya kay AngelicaYulo na sumali sa nasabing pageant. Naniniwala ang presidente ng Mrs. Philippines Organization na si Erica Joy Santos na mayroong potensyal na maging isang ganap na beauty queen si AngelicaYulo, ina ng two-time gold medalist na si CarlosYulo. Sa isang press conference, sinabi ni Santos na gusto niyang makausap si Mrs. Yulo at anyayahan siyang sumali sa patimpalak. Naniniwala siya na maaring makatulong kay Mommy Yulo ang pagsali sa Mrs. Philippines para makalimutan panandalian ang mga problema niya. I wish to speak to Angelica. Maybe I can be somehow a relief to her. Kahit coffee lang. She's very much welcome to join Mrs. Philippines 2025. Why not? Wika ni Santos. Inamin ni Santos na nakikisimpatya siya sa karanasan ni Mrs. Yulo sa gitna ng alitan niya sa kanyang anak. I think na naging gymnast yung mga anak niya because naghirap din siya for it. She surely sacrificed a lot of things para masuportahan lahat ng anak niya. And I believe in the goodness and kindness of motherhood, wika niya. So my advice to Miss AngelicaYulo is to love yourself. Stop crying. Always smile, dagdag pa niya. Isinapubliko nila ang imbitasyon na may kasamang grand prize na 150,000 piso, na tiyak na magdadala ng mas maraming pansin sa event. Ang pagkakaroon ng ganitong halaga bilang premyo ay tiyak na magpapataas ng atraksyon ng kompetisyon, at tiyak na magdadala ng karagdagang sigla sa mga kalahok. Maliban kay Mrs. Yulo ay inanyayahan din ng Mrs. Philippines ang lahat ng may asawa, at mga ina na sumali sa kanilang pageant. Ayon sa kanya ay walang restrictions o age limit pagdating sa nasabing pageant at kahit ordinaryong tao ay maaring sumali.